Pero karamihan sira, kung gusto nyo malaman ng sira, wag na kayo mag-tester dito.
<laughs> Yeah, boy.
Silipin nyo lang yung fuse kung okay. Pag okay pa naman, ang lagi nyo tester output ng transformer dito. Sa may capacitor, positive, negative. Yan na. Tingnan nyo kung may output ng 12 volts. Ngayon, pag output siya, okay siya. Susunod nyo lang yung palabas. Palabas dito sa output niyang full black and red. May isa na naman tayong tutorial na pwedeng kapulutan nyo ng aral. Ayan. Sa kung paano mag-repair ng charger. Ayan. Sa hindi pa po nakasubscribe ng channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin lang po ang notification bell para lagi pong updated sa mga ipopost ko mga video. Ayan mga paps. Dito ngayon sa San Narciso, Quezon. So, kababalik ko lang nung isang araw dahil nga nanganak yung asawa ko. Ayo, kasama ko yung anak ko. <laughs> Ayan, sideline kami mga paps. So, ang ginawa ko ngayon, gumawa lang naman ako ng battery charger, 5 piraso. 5 piraso ang battery charger, ayan oh. So, okay na yung tatlo. So, okay na rin tong isa. Oh, nakasaksak pala. Okay na itong isa. Yung isa ay re-repairin pa. So, sa lima, apat yung okay. Yung isa hindi pa natin natatry. Ay, yung isa nagcha-charge niya, tinatry ko na, ayan oh. Yan mga paps. Oh. Yung mga try natin battery. So, hinihintay ko lang to isa mag 100% kung talagang nag-automatic siya. Ayan mga paps, kung may mga charger kayong ganito, ang gantong brand. Ayan. So try natin ha, nakasaksak na siya. So saan na ba yun? Ito. Ayan yung ano niya, output oh. So okay na siya. Di ba? Ayan. So, ang gagawin nyo lang sa mga kung may charger kayong ganito. Ito kasi mga paps, magkaiba ng brand. Itong isa, Bosca. Bosca. Itong isa ay Suwir. Yan, Suwir. So magkaiba sila ng brand. Kaya magkaiba din sila ng sira. Itong transistor. Ayan, transistor. Dito siya. Sa Bosca. So, dalawang Bosca na gawa ko, parehas transistor sira niya. Ang ginawa ko, sunsunin nyo lang yung linya, tanggalin nyo na lang to, hinangin nyo na lang. Tapos, basta sa output ha. Dito siya sa output. Ito, hindi to Bosca eh, iba to. Magkaparehas sila.
Yan. Nandito siya banda sa output ng DC. Pagtitistirin nyo sa pakalampas ng transformer, ang gawin nyo, pakalampas ng transformer, testirin nyo to ng DC current, DC output. Tapos, susunin nyo yung palabas papunta rito. Huwag kayo magkaano dito, ha? Huwag kayo magtitester dito kasi AC yan. So, kung AC gagamitin yung pantester, dapat AC din. Pero karamihan sira, kung gusto nyo malaman ng sira, huwag na kayo magtester dito. Silipin nyo lang yung fuse kung okay. Pag okay pa naman, ang lagi nyo tester output ng transformer dito. Sa may capacitor, positive, negative. Yan na. Tingnan nyo kung may output ng 12 volts. Ngayon, pag output siya, okay siya. Susunod nyo lang yung palabas. Palabas dito sa output niyang black and red. Ayun. Ang sira kasi noon, ito, output dito palabas ng red. So, okay siya pakalabas ng transformer sa may capacitor. Paglabas lang dito ang wala. Ayan, ito na. Kinalas lang natin ito mga paps. Yes, sabi jumper. Yun na yun. Okay na yun. Tapos karamihan dito sa sewer. Sewer ba to? Oo. So, puro wire lang siya. Loose connection. Nabulok, nag-umido. Yun lang. Ayan, nakalima tayo ngayon. Okay. Ayan mga paps, may isa na naman tayong tutorial na pwedeng kapulutan nyo ng aral. Ayan. Sa kung paano mag-repair ng charger. Ayan. Sa hindi pa po nakasubscribe ng channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin lang po ang notification bell para lagi pong updated sa mga ipopost ko mga video. Ayan mga paps. And God bless you. Thank you.